Ayan, magsisilbing hudyat po ang orange na flag na hawak-hawak ni Konsehal Bison. Pag ibinaba ho ng Konsehal Bison ang flag, ibig sabihin ay go. Okay po? Huwag niyo munang ibababa, Konsehal. Gayaan ka lang muna at baka makapanakbo agad. Ayan, okay po. Ulitin ko po ha, sa lahat po ng kalahok, pag po nakataas ay hindi po muna Tatakbo.
Sunog kung sunog.
Siyempre po, pag ibinaba pong gayon ni Konsehal Bison ang orange na flag, eh, sumasakay na sa bangka ang ating unang kalahok, ang ating unang set ng magkakarera sa pagsasagwan.
Yo.
Magandang umaga rin po sa ating City Administrator, Ma'am Christy Anyayahan Perez. Kasama na rin po natin ang ating City Treasurer, Attorney Lisa Tenorio Maligaya. Kagaya nga po ng aming nabanggit, ito po ay kaunahang ginawa dito sa lungsod ng Calaca. Ang ating paligsahan sa pagsasagwan bilang parte ng Calaca Festival 2024. At kagaya po ng nabanggit ni City Mayor na SONA, ito pa lang din ang kaunahan natin na gawain dito po sa baybay dagat. Kung noon po tayo ay nagkakaragol, ngayon naman po ay tuwing Oktubre. Pero ngayon po tuwing Mayo, ninanais po niya na magkaroon ng mga aktibidad dito po sa ating baybay dagat dahil ito nga ang ating primary source ng income dito sa lungsod ng Calaca. At ito rin ang naging susi sa lalong pag-unlad pa ng dating bayan, ngayon po ay ganap na lungsod ng Calaca na.
Ayan, ito nga ang kauna-unahang karera ng bangka na gamit po ang sagwan. Dati po, meron tayong karera ng motor, pero ito nga po ang kauna-unahan na ating matutunghayan na sila po ay magkakarera sa pamamagitan
Vlogger ko, vlogger.
Hindi, video lang, are, para i-upload ko mamaya.
Siyempre po, espesyal na pasasalamat sa ating mga bantay dagat na siya po nating katuwang ngayong umaga.
Dapat may payong.
Hindi ka dala payong, hindi ka mas diba, day?
Ayan. Yo, go, nagdala ng payong.
May payong.
Sabi siya eh.
Ayan na, oh. Kaya ano naman
Ako, susot mo na ba mamaya, din eh.
San Rafael, Barangay
Eh, ito na, magkakasima yung salatan. Papasimay ko na yan.
Ito mo, kakangalay, kakangalay.
Tama ka na, eh, naman na. Talo mo yung pinagkasimo.
Ilan ka lang, ara?
Sabi nga, dalawang pao.
Hindi, yung unang set.
Tatlo, tatlo.
Ah, tatlo ka lang.
Ilan ka tatakbo? Tatlo, apat?
Pag hindi tatlo, apat.
Apat.
Sino kung limang buyo? Mamili na sila.
Pag-aral lumabas ang ala, talo rin ako.
Kaya mo na, kababagal naman ninyo.
Salok ka rin sa maliliit na raw. Salok.
At syempre, nandyan din Konsehal David
Kanino po isang inyo?
Kay Yellow.
Siyempre, nandito rin kasama natin Konsehal Cesar Ryan Noche. At ang kinatawan po ng ating City Vice Mayor Pipo Katigbak, ang kanyang pong kapatid, Agnes Catherine Katigbak. Magandang umaga po. Ayan. Ang kita na lamang po namin dito ay ang
Sa lahat may laban niya.
Asawa. Konsehal Bison.
Manalo muna sa unang round.
Konsehal Bison.
May laban pa yata ang tala.
Yung nasa huli. Magaling kay Bio.
Ah, maglalaban pa tala.
Huwag ito po muna ibababa hanggang hindi pa nagsisimula. Konsehal Bison, pakitaas niyo. At muli po, maraming maraming salamat po sa ating pong mga panauhin.
Live mo na to.
Ha?
Sa aktibidad na ito, ang ating pong
Nare, video muna bago lang.
CGCPO
Malinaw kasi pag video.
Department of Natural Resources Office, Sir Luis Awitan, maraming maraming salamat po.
Yaya, umpisa na!
Okay po.
Ready.
Ella, Laika!
Okay na po. Ready na lahat. Ready na po yung apat.
Apat ka kala, tatlo.
Okay. Nasaan na si Konsehal Bison?
Iwan ang isa.
Konsehal Bison. Parang nangalay na ating Siyempre, ang
Pedro! Uwi mo na si Init, mababa pa na rin.
Ay, lulusong pala. Ay, walang baon na siyon. Okay na.
Hindi pa ba kami kasama pa dyan? Sina ano?
Go! Ayan na.
<laughs> <laughs> Ba't lumubog?
At syempre, hindi lamang lubos, kailangan din natin ng tamang pag-iingat para nga po maiwasan ang paglubog ng bangka. Ayan, very exciting talaga ito, kaya
Sino lumubog na, Ray?
At syempre, to the rescue ang ating bantay dagat na lagi pong nakaantabay habang tayo po ay nagsasagawa ng karera. Tayo po ay ikutan ng linya. Yan po ay limang linya na maaari pong ikutan. Okay po, may nakikita na tayong isang team na pabalik na dito po sa ating
Hindi makaikot ng ayos. Hindi pala maalam. Hindi maalam magpaikot.
Talaga palang kailangan sobrang skills ka dito sa race na ito. Tunay na hindi madali ang race. At ngayon pa lamang lubos na ang paghanga ko sa ating mga kalahok. At kita effort na ibinibigay nila at sobrang tikas naman dito sa malayo.
Kali, eh.
Kita namin kung gaano kahirap ang kanilang ginagawang ito. At syempre po, kita natin may isa na tayo pabalik na.
Dito na tayo sa Yo, yan!
Ang hirap pawid na dalawang buya eh. Ang inikutan ng dalawa, dalawang buya.
At ang Grace of God nga po, ang bangkero ay si Paulo de Rojas.
Ano kayo isa na kayo sa bandera?
Hindi rin
Ang ating iba pang kalahok na makabalik po dito. At syempre, ayan ang ating pangalawang race, ang ating paligsahan sa pagsasagwan. Kita niyo naman, napakabilis. Talagang ako ang nangangalay para sa kanila. Ayan, okay. Tayo po ay may kanya-kanyang linya po, ano? Nagkaliko na. Stay on your lane na lamang po kung maaari at kung kaya po, ano? Okay, napakabilis nito ang ating pangalawang set ng race na ito.
Pagkalan mo ang ating pong ano, At syempre, meron na tayong pabalik na. Okay, meron na tayong kasamahan na pabalik na dito sa pampang. Mabilis itong ating pangalawang set. Okay po. Ingat pa rin po tayo. Siyempre po, pabilisan at syempre, ingatan pa rin po ang inyong mga sarili. Ayan, may dalawang nangunguna na pabalik dito sa pampang. Magandang laban ito. Magandang laban na ito. Magandang laban. Lahat ay ano, pabalik na. Okay. Ang ibang isang nauuna. Ayan na. Namamataan natin na malapit na sa pampang. Pampang ang masasabi ko. Sa pampang, si Ira.
Masyado naman napalayo.
Napalayo, pampang na ang masasabi. Ayan, Ira, ang ating pong nakakatapos dito sa ating second race.
Nakakapangalan ngayon ay ang bangka ni Martin Raining Gucci Asihan. Nakikita po natin kung gaano kahuhusay ang ating mga bangkero. Talaga namang pinapakita po nila kung gaano kalakas at kabilis ang kanila pong pagsasagwan upang makarating nga po sa dulo po doon sa may banderang kulay orange.
Okay po, ulit ko po. Ang pangalan ng bangka,
China,
si Martin at si Rainy, si Noni.
Hindi na si Gucci.
Bago na ang pangalan na si Dahil tumuo na sa tubig. Bangka ang pangalan. Okay. Ayan, magagaling na ito ang ating pangatlong set ng race.
Ayan, nakikita na natin, may umiikot na sa bandera. Medyo napalayo yung isa. Bandera.
Bandera, ano,
Parang doon din sa kulay bangko.
Okay po, ikot po tayo sa bandera. Medyo mahirap talaga. At ang alon siyempre ay anong tawag ito, salubong.
Ayan,
May nakikita tayong pabalik.
Dalawa ito, halos magkasabay.
Madikit ang laban na ito. Sino kaya ang mauna? Alright, galingan, galingan po ng ating mga magsasagwan.
Ayos pa naman. Sino kaya ang unang dadating dito sa Pampang?
Ayan na, ito mga dalawang
Nako.
Tingnan natin pagbalik at doon talaga masusukat. Doon madetermine ang pagkapanalo. Sino ang unang makakabalik ng pampang? Maganda ito at magkakapantay halos ang ating apat na bangka. Sina Almiro, Marilon, Tutoy Red, at Amy Lois. Okay. Iikot na ho ang iba. Para makabalik na sa pampang, iikutin na ang kanilang bandera. Ayan ang ating flag na orange yan. Ayan, umiikot na. Umiikot na sa ating bandera. Ayan, dalawa, tatlo. Magandang laban ang ito, tatlong sabay-sabay sa ating pampang. Sino kaya ang
Galulubog na, ayaw lubog yaw, tabaw. Pag sumagwak pa ang kuwan, pag sumagwak pa yung <laughs> sagwan.
Mabilis, wala, mahina na rin, mahina na. Ay, panalo yaw.
<laughs>
Dala-dala na pakanluran ng mundo.
Oo, para pakuha sa agaw, sa now. Eh, kasi di na finish line.
Malayo na. Dala agaw sa layo.
Dito sa pampang. At ang pangalan po ng bangka?
Second!
Tutoy Ren. Tutoy Ren. Ayan. Yan po ang ating fifth set po ng elimination round. Kung saan po sila
Yo, nagkabangga na. Oh.
Nagdikit-dikit na ang tatlong bangka ng malapit.
<laughs> Iga, iga, kambal. Iga, kambal.
Ayan, naghiwalay na. Hihingi pala ang
Bangka eh, clingy. Masyadong close. Close sila sa isa't isa. Ayan. Okay, we are back in the race. Ikot lamang po sa flag at balik na po dito sa pampang. Okay, mabibilis na itong ating panglimang set ng kalahok sa ating elimination round.
Yung isa nauna na eh, hirap pa oh. Naunahan.
Parang mas malawat ang buyang iyo.
Sino kaya ang kukumpleto sa lima na papasok sa ating final round?
Yo, bangga ang buya. Nga bangga ang buya.
Alin kaya sa apat na ito? Alin kaya kina Godswill, Kambal, Pamana ng Mamang at
Oh, igat. Oh, bangga.
Dala-dala.
Kalimaw?
Bangga ang buya.
Second place na po ang isa ay
<laughs> Igat, wow.
Kaya sumabit si Buya eh.
lumubog. Okay.
<laughs>
To the rescue, syempre ang ating bantay dagat at ang ating
Lugi lang nan, din eh. Pagkayon ng kuhan.
Lumubog.
Mahirap pare, kontra sa agaw, sa hindi na hindi.
ayan, kayo nangunguna na. Dalawa ito na halos magkasabay. Dalawa ito. Dalawang mabibilis na pabalik na sa pampang. Parehong nasa dulo. Sino kaya ang maunang makarating dito sa pampang? Ayan, kita mo kapag pabalik na, todo na talaga ang tikas na ipinapakita ng ating kasamahang kalakasan upang makabalik sa pampang. Ayan, kita mo naman, hapit na hapit sa pagsasagwan. Sige po, sagwan lang hanggang dulo ang ng tagumpay.
Hindi, higa. Sa palayaw.
Sino
<laughs> Hindi sa palayaw.
Nakalulong na rin.
Yan, bata na mga ray. Siya ka.
At nauna na nga.
Sa lubong.
Nauna, anong pangalan ng bangka?
<laughs> Yan, napalupa.
Botang ina.
<laughs> Mapapagaya ka sa FB.
Napalayo yung isa.
Yo, nang lumubog.
Pamana ng Mamang, ang nauna. Magandang pamana ng Mamang, ano, nauna. At nanalo at syempre pasok ho sa final round. Kaya naman po, pahinga lang ng kaunti at tayo po ay
Yes na tayo.
sasagawa naman po ng final round. Dito na madetermine sino ang kauna-unahang mananalo ng Tikas ng Kalakasan 2024 Paligsahan ng